Oo, ingay oh. Parang nagpakayod ka ng niyog. <laughs> Yan oh. Oh, ingay. Istorbo paggabi. Okay, sa washing naman tayo. Ang reklamo ni ma'am dito, maingay daw hanggang katapusan pag pinag-aandar. So yan, bubuksan na kasi maingay.
Kinakargahan niya ba ng mabigat to?
Oo.
Ha?
Siguro, may time.
Ayun.
Napuwersa.
Kasi ano yan eh.
Dapat kasi may ano lang talaga.
Ito lang yung load niya yan.
Halimbawa, 6. Mas maganda nga, di mo paabutin ng 6 kilograms eh.
Hindi naman nakikita, maano pag 6 yan eh.
Tansya-tansya.
Tansya, tansya.
Wag lang talaga masobrahan.
Punong-puno, minsan.
Ah, ganun.
Nahihirapan.
Napipwersa yun. Pwersado yung motor. Sabi ko nga, baka bearing eh. Pwersado siya eh. Parang tayo lang. Bawa, kung 50 kilos ka.
Eh, ganun mo nga konti, Dol.
Tuwad ko.
Punta ron ako.
Maingay dyan. Saan dyan?
Gearbox.
Ah, yung gearbox.
Gearbox yan eh.
Ay, turo mo nga.
Yan, yan.
Ayan, gearbox. So, yun, guys. Maingay kasi to. Ito yun. Dolo, tubig dun. Okay, sa washing naman tayo. Ang reklamo ni ma'am dito, maingay daw hanggang katapusan pag pinag-aandar. Parang kapitbahay lang, dol. Asan yung dry?
Spin.
Ba't parang walang ilaw?
Start.
Ganyan niya. Oo, yan.
Asan yung dry, dol?
Spin, spin yan.
Ayun yung dry. Spin. Iba kasi meron talaga nakalagay.
Oo.
Ah, tinitesting kasi maingay. Parang chicharon lang. May tubig yan, dol, wala? Wala tubig. Ay! Bearing. Parang akala mo nasa merkado ka, nagpagiling ka ng kopra.
Ah, maingay yan.
Oo, ingay oh. Parang nagpakayod ka ng niyog. <laughs> Yan oh. Oh, ingay. Istorbo paggabi. Naku.
Ganyan yung ingay niya yan.
Ingay.
Kahit pag
Parang bunganga ng ano, kilala ni Idol.
Ganun at ganun pa rin yun. Kahit